Hindi nga maganda ang panahon ngayon dahil nga umuulan. Buti na nga lang nakapaglakad pa nga kami kanina ni Sarah kahit kalahating oras nga lang. At hinayaan ko na nga lang siya dito maglaro sa loob. Dahil maya't maya din naman ay matutulog na rin siya dahil mag-11 naman na. Dahil 11 a.m. talaga yung tulog niya kahit di siya nagigising sa umaga. Pagkagising niya nga ng tanghali ay nadatnan ko nga siya nandito na sa bintana, guys. Hindi nga namin akalain na nakakaakyat na pala siya mula sa kanyang crib. Medyo mababa na nga yan, guys, at sobrang worried talaga kami nang madatnan ko nga siya dyan. Recently nga guys, nagiging active nga itong si Sarah. Masyado siyang ma-explore na bata. Hindi lamang yan ang naaakyat niya. Minsan nga, nagugulat na lang kami, nasa second floor na siya. Minsan nila-lock niya pa yung pinto doon sa pinaka-attic para hindi lang namin siya marinig. So pagkabalik ko nga kanina, lumingat lang ako saglit. Ito na nga ang nadatnan ko sa kanyang kwarto. Sobrang kalat talaga. Napakahirap maging nanay, pero masarap <laughs> maging nanay. Ngayon ko lang talaga nare-realize na marami na talaga yung nagagawa si Sarah. Siya yung tipong bata na susubukin talaga ang lahat ng bagay na nakikita niya. Kapag nakita niya masakit, doon niya marirealize na masakit <laughs> talaga. So wala na tayong magawa dyan, guys. Talagang kailangan lang talagang bantayan. At lagi talaga yung mata ko ay nakatutok kay Sarah <laughs> kapag nandito siya sa bahay pagkat gising siya. Kasi talaga guys, konting lingat talaga, marami na talaga siya nagagawa talaga. Ganon siya kabilis. So after ko nga malinis yung kwarto niya, eh konting lambing harutan lang talaga kami mag-ina. So ganito ko lang talaga siya nilalambing. Sobrang sarap lang talaga sa feelings. So pagkababa nga namin, ang lola niya naman ang kanyang kinukulit guys dahil gusto niya nga manood ng pipi. Pero ayoko na nga siya manood ng Pippi Dalangkos guys dahil mas gusto ko pa rin na naglalaro siya sa labas, naglalakad kami, pumupunta kami ng playground kaysa sa manood siya. Ginagawa ko lang naman yun kapag wala ang papa niya or kaya wala rin yung lola niya, wala magbabantay kapag pagluluto ako. So ginagawa ko, pinapanood ko nga siya ng pipi. Pero may limit lang talaga guys. Hello guys! So mag-sleep ng ating Sarah. Pagod na po ang ating Sarah. Ano ko anak, ano ko anak. So, bakta. Yeah? Bakta, papa. Where is your papa? So, 3 o'clock na guys ng hapon. So, supposedly, sleep time na ni Sarah. Kaya medyo, ano na siya, medyo irritable na. Ganun talaga siya kapag medyo inaantok-antok na guys. Ganun siya. Ibig sabihin, either inaantok talaga siya. Yun lang naman yung cause nun. Kasi kumain na naman siya.
So, bigyan ko lang siya ng milk. Tapos, okay na siya noon, guys. Ang gising niya na nan, mga 5 o'clock na ng hapon. So, ganun siya katagal matulog. Ayan. Vape na siya ngayon kasi nakita niya na yung gatas. Ibig sabihin talaga naantok na siya, guys. So, I hope lang talaga na hindi na siya talaga umakyat doon sa crib niya. So, yun lang talaga yung, ano ko, yung talagang, ay, sus, hindi na. Yun lang talaga yung, ano ko sa kanya na wag niya nang gawin talaga, guys. Ang umakyat ng crib dahil natatakot ako. Ay, sorry. <laughs> Natatakot ako, guys. Nauntog siya. Natatakot ako, guys, na baka mahuhulog ba? Mahulog siya, no? Dahil hindi ko alam.
So matutulog na nga ang ating Sarah at ang ginawa ko nga ay inisot ko na lang tong crib niya pa forward na medyo may kalayuan nga dito sa bintana dahil nga kinabahan nga talaga ako kanina, guys. Buti na lang yung bintana is hindi naka-open kasi minsan nga ino-open ito ng in-laws ko para yung fresh air is pumasok. But buti na lang talaga kanina is nakasarado din talaga siya. So yun lamang guys at maraming maraming salamat. Hanggang sa muli ulit. Bye bye and God bless you all.
Bye-bye.